Hello, good afternoon. Luto time. Ayan, magluluto ako ng macaroni. Ito yung pasta. Ayan guys. Pinakuluan ko na yung pasta. Para hindi po siya magdikit-dikit guys. Pag nagluluto po tayo ng pasta, lalagyan po natin ng konting oil. Yan, may oil po yan. Tingnan mo. Hindi po siya nagdikit-dikit. Hmm. Hindi po yan magdikit-dikit pag naluto na. Pag nilagyan natin ng oil. Yan po yung nilalagay ko para hindi siya nagdikit-dikit. Yan. Tapos, ito yung sibuyas. Ayan. Yan na yung sibuyas, guys. Hindi ko pa siya lulutuin kasi yung ano kasi yung manok, galing kasing freezer. Mainit, maano siya pa, ma, maano pa eh. Naghihilo pa eh. Hindi ko pa siya, ano, binabad ko pa siya sa tubig. Kaya hindi ko muna ito lulutuin. Pero naka-ready na siya. May mantika na rin, ganun. Ready na yan siya. Tapos, ito yung ano ko, yung, yung isusauce ko ito. Itong dito banda, medyo puti siya. Doon, medyo, medyo brown brown. Ito siya cream. Cream to. Tapos ito medyo puti. Cheese. Yan po yung ihalo ko. Lalagyan ko lang to ng tubig na mainit. Kunting asin at saka, ano, tsaka pamintang, paminta. Yun. Okay na. Tapos, ihalo natin yan siya dito. Pag naluto na ito lahat, at naluto na rin itong, ano, ito pala yung manok ko. Manok. Ito. Yan, binabad ko pa siya. Yan. Ano pa kasi? Ano pa yung manok? Yan. Ano pa siya, oh. Mm, matigas. Galing kasing freezer eh. Kaya, ibabad ko muna sa tubig. Siguro mga, ano, mga five minutes. Ano na to? Malambot na, pwede na hiwain. Ano pa kasi, matigas. Tapos siguraduhin natin guys na mag-ingat tayo sa paghiwa ng kutsilyo. Yan, pag naghihiwa po tayo, ingat lang po tayo sa kutsilyo. Ganyan. Kung sakali maghiwa. Yan, ingat lang po tayo sa kutsilyo. Tapos siguraduhin din natin na malinis yung kamay natin bago natin simulan. Ingat lang tayo sa paghiwa. Ingat din tayo sa pagluluto. Gumamit tayo ng mga pot holder kung sakaling mainit para hindi tayo mapasok. Ayan. Okay. Pwede na itong i-slice. Magsi-slice na ako nito. Mag-slice na ako. Pwede na yata ito. Oo nga, pwede na.